Good day mga kadaltans, kamaster ko dyan. Mga kamaster, kadaltans, dito tayo sa dating project ko. Nasa mga 3 years na ito mga kadaltans. Kita niyo mga kadaltans, walang kakupas-kupas yan, oh. Parang bago pa lang yan. Pero nasa 3 years na ito mga kadaltans. Iba talaga yung mga standard na mga galawan mga kadaltans. Mga materialis na gamitin. Parang bago lang. Yan, oh. Naka-underground yan mga kadaltans. Yung entrada niya punta dun sa tunnel board, naka-underground yan. Kaya nga pala mga kadaltans, nandito tayo sa project na to kasi pinatawagan tayo sa client natin na may pinapa-install tayo ng supply para sa kanyang bagong kabit na aircon. Yan, oh. Ngayon mga kadaltans, kaya kasi advance tayo mag-isip. Hindi na walang hirap at madali na lang natin na
Tapos din
kinabit yung supply kasi naka-advance tayo ah. At advance tayo mag-isip na may nakalaan na yung mga supply para sa aircon kung sakaling man. Yan. May nakaabang na yan mga kadaltans. Ngayon, bali napaandar natin ng madali. Walang kahirap-hirap na yan. Nakaandar na yan. Kasi may nakaabang na yung mga supply para sa aircon kung sakaling mag-additional load. Yan. Yan ang ginagamit natin mga kadaltans. In 15 minutes na paandar natin. Grabe. Parang TESDA lang na assessment mga kadaltans.
Isdahan.
Grabe. Ang bilis. Yan kasi ito mga kadaltans, iba yung setup natin mga kadaltans. Grabe, ang ganda. Yan ang setup natin mga kadaltans, kamaster ko dyan. Yan oh. Ang ganda niyan mga kadaltans, kamaster. Paiba-iba naman yung setup natin. Yan, depende sa client kung anong gusto nila. Bali, ang linis tingnan yan. At ganda sa mata. Pang-unique talaga mga kadaltans. Wala ka nang makitang piping kundi doon na sa design niya. At mga tack lights na ang ginamit natin.